What's up guys? Sa pangatlong araw ng ating pamamahinga at ito na guys, nag-aarangkada na tayo dito sa paglilinis sa ating kwarto. So ayan guys, pasensya na kayo sa kwarto namin dahil magulo, magulo, magulo. Kababangon lang, hindi muna nagliligpit. So ayan, kahit hindi pa kaya ng ating braso magbuhat, sige. Hala, at ayan nga guys, yung mga damit naman natin ang isusunod sa pagliligpit dahil nga ay ilang araw na rin nakatambak sa labas lang ng sala yung mga damit. At ayan, nakikita nyo guys, talaga namang wala <laughs> kaayos-ayos. So dito naman tayo guys sa kabilang kwarto sa aking mga botakalo, mga anak na lalaki. So ayan, nakita nyo guys yung aking partner, hayahay ang buhay. At dito na tayo sa sala guys. Sunod na nating uh, ligpitin ang dapat ligpitin, ayusin ang dapat ayusin, walisin ang dapat walisin sa sulok ng ating mundo. <laughs> Hay, bahay pala. So arat na guys, samahan nyo ako sa paglilinis ng aking mansion. <laughs> Balitaw guys. Tara, tara, let's go! Nga pala guys, napapansin nyo na naka-duster lang ako kasi uh, mahirap nang magbihis ng magbihis na wala namang naglalaba. <laughs> Tambak na naman guys yung aking labahin. So siguro mga sa sunod na linggo pa tayo makakapaglalaba nito dahil ini-exercise pa natin yung ating kamay kung kaya na bang mag-brush-brush doon sa ating mga, kaga, mga damit-damit na mga labahin. So ayan, tuloy na natin ang ating paglilinis guys. Ayan guys, ay umiksi na pa ang, naku po, Diyos mio, marimar kisikisila. So ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo guys sa ating paglilinis dito sa sulok ng ating mundo, este bahay.
So ayan pa rin siya, yayang buhay. At tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating paglilinis dito guys. Dito naman tayo sa part ng ating lamisita. Kung mapapansin nyo guys, nilagyan ko ng uh, sticker yung aking baba dahil hindi, hindi ako sanay na makita yung aking legs. <laughs> Charot. Ayan, malapit na tayong matapos sa paglilinis ng ating bahay. Nandiyan pa rin siya sa kanyang pwesto. Hayahay pa rin ang kanyang buhay. At pagkatapos guys, diretso ako sa kusina at ayan nga ay inano natin yung isda na biningwitan niya. Ayan, kukunti lang guys yung kanyang nabingwit dahil wala siyang naipaing at ibibinta muna natin to kahit bawal yung ice sa atin. At pagkatapos natin guys magbinta ng isda, o ayan, nagluto na rin ako ng uh, itlog. At pagkatapos guys ay sinangag ko na yung kanin. At ayan na nga, at pagkatapos kong isangag yung kanin, diretso na rin tayong nagsaing. At ayan guys, hayahay pa rin ang kanyang buhay. Naku po, Junior. At kain na po tayo guys. Thank you, thank you for watching. Salamat sa inyong pakikisama sa akin.